Kalagukoy po.
Kalagukoy? Kalagukoy. Kalagukoy. Tama ano?
Opo.
Tapos, ito, nandun yan sa mga butas-butas na ganito. Tapos inakuha nyo doon. Ilan ang nahuli ninyo?
Isa pa lamang po.
Ah, isa pala ang... So, lahat ng butas may ganyan o wala?
Meron po.
Meron.
Ay, ba't wala? Ba't isa lang? Dalawa ng butas na binutas nyo?
Nakakawala.
Ay, nakawala!
Nakawala po rin.
Yung nakawala kanina doon? Sayang naman! Ang ganda ng sunset, oh. Dito sa Caganhao. Wow. So, nandini pa rin ho kami. Ang ganda dito. Ang ganda, oh. Napakapayapa.
Kayong gahawak dire ako gaway.
Wala lamang akong...
Ano na? Kubang.
Tutoy! Sige, tali, dali. Tali. Atake a video, dali.
Tubig, tali.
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 Tali. Baka makawala, ha? Ingat-ingat ka. Baka kagatin ka pati niyan.
Talian mo sa... Ano yan?
Tutoy. Sige.
Baka talian mo sa mata yan, ha?
Oh, ang katang. Kalaguyo? Ah, ano ulit?
Kalagukoy.
Kalagukoy. May gaon pala. Ang alam ko lang dyan ay katang. Coconut crab. Kalagukoy daw yan. Dapat pala. Teka muna, tapicturan ko ha, dahil kailan ako nakakita ng ganito. So, ay, do not turn on. Ang tawag pala dyan ay kalagukoy. Sina Tutoy, oh. Nangunguha ng ano, Tutoy, oh. Napapanood ka nila. Ano pangalan mo, Tutoy?
Nobel po.
Ha?
Nobel.
Robin?
Nobel po.
Nobel? Nobel? Nobel. O, taga saan ka, Tutoy?
Caganhao.
Taga Caganhao. Oh, nasaan na?
Hindi na po. Wala po.
Ah, hindi binaon mo. Ang galing, ano? Kalagukoy. Kalagukoy pala ang tawag dyan. So, nangunguha sila ng ano, kalagukoy. Kalagukoy si Dalin Patria, alam niya. Ngayon ko lang narinig ang kalagukoy. Yung kalagukoy pala, nandini siya sa mga ganaring butas-butas. Tapos, nakuha ng mga bata. Ay, ay, nakawala ah. Okay. Ay, teka, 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 akala ko nakawala. Ang galing ah. Teka. Wow. Kalagukoy. Ay, baka ako kagatin naman yan. Tutoy, ba't ang bilis naman yung maglakad-lakad, ano? Teka, picturean ko ulit. Nalaki pa yan, Tutoy.
Ganyan na lang po yun.
Ganyan na lang yan. Dapat makarami kayo para may pang ano, may panggata. Hmm? Ayan po ang kalagukoy. Yan, tinalian na ng bata ni Totoy Nobel. Tapos inaano na, mahilahan na. Para lang bilot man din ano. <laughs> Damihi. Ang ganda ng sunset dito oh. Napakapayapa. Tutoy, hanap ka daw ng buyoko. Alam mo yung buyoko, Tutoy?
Ano po yun?
Hindi mo alam ang buyoko? Ah, hindi mo alam. Yung mga taga rito sa Buwak, hindi alam ang buyoko, Tito Manny. Sa atin sa Santa Cruz at saka sa Torrijos lang ang alam ay buyoko. Pakita ko. Ang ganda oh. Good afternoon po. Aguyoko yan. Pag maliit, kalamanggi. Ay, ang gagaling nito mo. Ahukay no po talaga yan sa butas nga. Hindi inahukay ng mga bata din ay oh. Nakadalwa sila ng kuha kanina. Kaya lamang ay yung isa ay tumakbo sa dagat. Sayang. Tapos ang ganda po ng ano dito oh, ng sunset. Napakaganda. What a beautiful creation po is this.
Hi, Kabayang Laila, kumusta na ikaw? Jasmine, kalagukoy man din yan. Well, hindi ko po alam ang kalagukoy dahil sa amin sa Torrijos ay isa ang tawag. Basta ganyan at naninipit yan ay katang. Oo, ay meron palang ganar. Hindi ko, dapat sana sabi ko na kay Dave, dalhin ko yung camera din ay nakalimutan ko. Buya Supuwari yung inasabi mo. Frankie San Jose, Umang. Ang ganda ng ano dito, oh. Ang ganda ng sunset. Tapos, napakaganda ng, napakapayapa po ng dagat. Tingnan niyo po yung ano ha, tingnan niyo po yung dagat at saka po yung ulap nagasugpong. Nagasugpong parang wala silang ano oh, hindi mo madidistinguish kung alin ang pag-itana ng ulap at saka ng ano, ng dagat. Ang ganda, nandini po ako sa Caganhao pa rin. At nakakatapos laang katang. Yan, katang. Yung mga bata nanguha ng kalagukoy. Tapos hello sa Magparangalan family dyan sa Duyay. Tapos eto, ang ganda ng paligid natin. Napakapayapa ng dagat. Oh, kita nyo po yan. Iikot natin. Mag-aintay kita ng ano, kulay orange. Mag-aabang kita ng matigil. At malabas na ano, na matabi pala na nagaisda at baka mayroon makabahagi malaang kahit isang guhit ng ano, burot-burot. Pakita ko sa inyo ang ganda. Maghahanap ka po ng butas doon sa tabi ng dagat sa inyo at ahukayin mo. Parang kabayan, walang gaon sa amin. Parang kanya-kanya. Sa amin pag nanguha ka ng butas, ng ano, pag nakahanap ka ng butas at hinukay mo, ay ang laman ay ano, buyoko. Yan, napakaganda. Yan, ang sarap magligo. Pahingi po ng sunset. O, picture na lamang. O, ikaw na. O. Screenshot mo na lang ang kabayan. O. Dahil hindi ko dala yung aking, sa kabilang bahagi na yun ay, o. Hindi ko dala yung aking ano, pang-vlog na camera. Galing sa Marinduque Association of the Capital Area. Galing sa US yung aking napakagandang camera na pang-vlog. Kaya hindi ko nadala. So, isa ang cellphone ko nadala kaya hindi ko mapicturean ang sunset. Ikaw na lamang ang mawawala na kayo na. Teka, sige, at aking picturean lang muna. Nawala dahil kita ay nagpicture ng sunset. Kabayang Laila, Hana Gaile, kumusta kayo? Anong ganda naman dito sa Caganhao. Ito ay pag-itana ng Caganhao at saka Balaring. Balaring. Oh, napaka, tingnan nyo naman po ang dagat. Napaka, tingnan mo, oh, nag-reflect yung ano, yung orange sa may dagat. Ang galing ano. Tingnan mo naman po ang dagat, oh, napaka Napakalinis. Hoops. Sunset na. Nakakamiss naman ang Marinduque. Dri Oily, good morning sa iyo. Dito kita, meron ako nakitang si Manong Dunay at ating nga interviewin habang kita'y naglalakad. Medyo magalaw lamang dahil kita ay marami dining ano ay aromahan o tinik. Maganda yan sa Bagyo. Yan, napakaganda niyan sa Bagyo. Aromahan. Tinik. Pangsangga sa Bagyo. Kalagukoy, Kabayang Arnold, alam mo yung kalagukoy? Oo, sa bagay, taga rin ka pala nga ni sa Laylay, ano, kaya alam mo ang kalagukoy. So, pakita natin dito. Jen, magparangalan. Pa-shoutout naman po sa asawa ko kay Mark Ferrer. Yan, ay ako po yung naglangoy talaga kanina. Dahil umulan po ay kami nabasa. Kaya ako'y nagligo na rin. Uy, meron dito mga kababayan kita na pwede nating interviewin kahit papaano. Di naman ay mga kabahayan na. Oh, hala, pakita natin. Maganda. Kumusta po ang ating signal? Ayan, hello, watching from Biñan, Laguna. Kumusta po kayo dyan sa Biñan? Kumusta po ang kaso ng COVID-19 dyan? Medyo wala lamang kitang tripod na dala. At anong tawag dito ay gimbal stabilizer dahil wala naman kitang plano-plano na pumarini. Kaya kita natin dito. Magandang hapon po sa inyo. Kumusta po ang buhay-buhay?
Mahirap ang buhay.
Mahirap po ang buhay.
Walang hanap buhay.
Walang hanap buhay. Nag-aisda po kayo? Ah, di pa paano po yan ngayon at naka ano ngayon?
Wala. Ganito.
Wala. Pero nakapag-isda pa naman po kayo.
Ay, may isla man.
Anong pangalan nyo, tatay?
Kagawad dito.
Ah, kagawad po kayo dito. Ay, nakapagbigay naman na po dito sa DSWD.
Ay, nagbigay yung sak. Pero ang dami reklamo ng mga tao.
Yung SAP.
Ang amelioration.
Kasama po baga kayo doon?
Hindi man kasama kagawad.
Ah, hindi man. Pero di bagat po't naipahabol yung mga barangay nutrition, barangay health worker, tanod, ang kagawad hindi ho napasama.
SW. Tanod.
Sana naisama na rin ho, ano. At ayan, ang liit din laang naman ng honorarium, ano ho.
Ang honorarium namin dito, 2,300.
2,300 po, ano.
Ang honorarium.
Ang liit, ano. Mas malaki pa doon sa nakuha ng mga <laughs> oo nga ni po, ano. Ay, pero dito naman po sa lugar ninyo, nakapamigay naman na po si Mayora ng bigas.
Nakapagbigay. Nung isang araw nagbigay.
Opo.
5 kilo at saka 8 dilata.
I see. At least maganda naman po. So ito po ay Barangay Caganhao.
Ganaw.
Caganhao. Okay, so Caganhao, nandito kita sa Barangay Caganhao. At ito po ay live feed nyo na nakikita dito sa Marinduque News Network. So, ang sarap magligo. Oo nga, ni actually nagligo kami kanina dahil inabutan kami ng ulan.
Ganda, maganda ang tubig.
Mas maganda pala sa gabi magligo. Ano?
Lalo't ang liwanag ng buwan, no?
Sa hapon. Tapos ang liwanag ng buwan, oh.
Kita niyo po yung buwan. Ayan. So sa hapon pala, pwedeng magsarap magligo. Ilan po ang total population dito sa Caganhao?
Hindi ko man masyadong ano, pero ang household namin 357.
Kabisado. 357 ho ang total household.
Household.
Okay. Bagay ganito hong mga oras na, may natabi pa pong mga ano?
Meron yung mga nandyan.
Mga, ano po kaya mga nahuhuli nila?
Madalas ay burot-burot. Mga ganyan magburot.
May matabi pa po ngayon. Mga ano oras po?
Ay matabi. Matabi na yan, mga tabi yan.
Okay. Ayan, ang ganda ng ano, sunset. Wow. Salamat ha, kagawad ha. Okay. Ang ganda ng sunset.
Saan ka po nag-stay?
Ako po ay nandun ay kay Tita Rosette.
Ah, di ka.
Oo, sa ano, nakakatuwa kay ilang step lamang at ako'y nasa Caganhao na.
Sabi na. Ano?
Mamaya ako naman nasa Balaring na.
Oo.
<laughs> Kakatuwa ano. So ang ganda ng sunset, kabayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat, kagawad. Ingat po kayo ha. So hindi na kita mapunta doon dahil nakikita natin. Pero baka mamaya antabayan na natin dahil may matabi daw dito. Makabili man lamang kahit na isang kilong burot-burot. Magkano na tatay ang kilo, ang kagawad ang kilo ng isda ngayon?
Pag umaga ay mga 80.
80 pesos ho, ang kilo.
Ewan niyo sa ganitong gabi.
Okay. Sa paggabi, hindi nyo po kabisado.
Hindi ko kabisado.
Okay. Sige. Ikot ko lamang yung camera natin ha, para hindi masakit sa ulo. Dahan-dahan. Salamat, kagawad. Okay, so pakita ko sa inyo yung sunset. Napakaganda. At well, nagligo kami kanina talaga. Pero dahil kami naulanan, pero mas masarap palang magligo ngayon. Ang ganda ng ano, oh, from Sumangga. Kumusta po ang ating signal? Kabayang LV Losterio at saka Jacob Watiwat. Pa-shoutout po watching from Abu Dhabi. Pabati naman dyan sa Watiwat family, dyan sa Makawayan, Torrijos. Kumusta po ang ating signal, kabayan? Malakas po baga? O mahina? By the way, yung mga sunod po natin na live vlog ha. Dahil ito pong ating Facebook, ito ay monetize na. Ibig sabihin may commercial na po ito. So yung amin naman pong YouTube. So ang sa sunod ho namin ng mga live vlog ay sa YouTube na po. Medyo aiwan muna natin itong Facebook. Mga articles lamang yung publish natin dito. So mag-subscribe po kayo sa aming YouTube. Ang YouTube po namin ay youtube.com/MarinduqueNews. O kaya i-type nyo lamang po sa inyong mga YouTube, Marinduque News, para pag naka-live po kami, pwede namin kayong mabati. Ay nasore, Evalor Hogno, good morning po. Cristiano, magandang araw kabayan. Idol, kumusta ikaw dyan? Ay, ang daming nag-aano oh, naglalakad-lakad. Ay, ano tawag doon? Lukso-lukso na, nagalukso-lukso na Na isda, baka talusak yun. Ngayon ko lamang talaga narinig yung kalagukoy. Kalagukoy. Oo, dahil wala sa buwangan sa amin sa Torrijos, walang kalagukoy. Oo, ang alam lang namin ay katang. Oy, yung mga nagpa-shoutout po, magandang gabi po. Sige po, comment na po at shoutout ko na po kayo. May kausap lang po ako kanina. Medyo magalaw lang po pati dahil wala po akong gimbal na dala at saka stabilizer. Pero pwede naman na pong pagtiyagaan. LV Lusterio, magandang gabi. Sino pa? Mga nagpa-shoutout. Napakaganda ho din sa atin, no? Tingnan niyo po ang ano, napakalinaw ng tubig. Nasaan ba yung aking Aladdin at katay manguha ng? Kaya lang ay sa umaga po wari, hibas. So, sa gabi, hindi ka pwedeng mangilaw dahil ay ganaringani ay oh. Taib. Katangwari yun. Reggie Monciano, pa-shoutout sa Biñan Laguna. Lorna Apostol, Sunset in Caganhao, Boac, Marinduque. Sandoval Regalde watching from Quezon City. Maliwanag ang dating po. DJ, maraming salamat. Sino pa? Sige, comment, comment at shoutout ko kayo. By the way, sulat nga natin, Dave. Nandyan ka baga, Dave? Dave, pakilagay daw nga na yung ating ano, yung ating YouTube. Alagay ko yung YouTube natin ha para i-subscribe niyo po kami sa YouTube. Dahil yung mga succeeding po namin ng mga live vlog ay sa YouTube na po namin alagay. At magkakitaan po tayo sa YouTube. Yan, para ma-monetize din namin yung YouTube para matulungan po ninyo kami rin, ano. Slash Marinduque News. Si Dave, nandiyan ka baga, Dave? Pwede mong ilagay yung ating ano, YouTube account. Yung mga hindi pa po nakakalagay sa YouTube natin, ha, suportahan nyo po kami para Marinduque News. Ay, nagakikislap. Naga www.youtube.com/Marinduque News. Yan, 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 yan. Yan, yan po ang aming YouTube channel. Ating, teka. Oh, parang may butgo. Nakagat ako ng butgo. Teka. Parang may butgo. Ayan, ayan. Nangangagat yung butgo. Yan, i-subscribe nyo po kami, Marinduque News. Yan po ang aming YouTube. Hala, nandun po ako sa dagat. Ayoko eh. Na nagalakad. Ang daming butgo. Kinagat ako ng butgo. Ayun, may natabi na. Ang ganda ng ano. Pa-shoutout sa mga taga-Tagum. Ay, happy fiesta po. Ayun, daming ano. Parang lamok sa dagat. <laughs> Hindi po pala, butgo po ang tawag no sa amin sa Torrijos, butgo.
Ah, yun, may natabi doon, oh. Ganda. Marinel Ricafrente Mahinay, magandang gabi po sa mga taga-Dapdap, sa Tagum, sa Santa Cruz, Marinduque. Maraming salamat po. Yan. Tulungan niyo po kami na i-subscribe yung aming YouTube channel para bukas ho, mga susunod na araw po kita ay doon na mag-live feed. Yan, mag-live sa YouTube na po kita dahil parang kinagat ako ng butgo. O, nasaan na yung ating mga nagpa-shoutout at ating abat? Ay, donor na pala. Sorry po. Ang ganda ng tubig. Mabuhay Marinduque. Kailan kayo nag-YouTube? Ay, na sorry. Ito na po, hindi na po muna kita dito sa Facebook. Sa YouTube na po muna kita. Doon natin. At saka malilinaw po yung alagay namin doon. Yon para tulungan niyo po kami ha. Ano po yung butgo? Yung butgo po ay, paano ko ba i-describe ang butgo? Ang butgo ay parang maliliit na sea creature. Paano ba ganyan? <laughs> Maliliit siya na parang ano, na parang alam niyo po yung ano, yung medyo paano yun ay. Ay, natabi doon ay. Sino baga ang maga-explain ng butgo kung ano po yung butgo? Bantaya at mahingi ka na naman ng isda, sabi ni Jason Malalad Hermosa. Yun ay may natabi oh. Baka tayo mga tarato man lang miski isang kilo ay. Sino kay? Hello, watching from QC, I miss Marinduque. Beautiful island. My in-laws are from there too. The Redojerios. I wish to visit there again soon, sabi ni Ian Guson. Hi Ian Guson, kumusta ka dyan? Maria Chrislyn sa Hulsem Camerino. Nakakamiss naman po dyan sa atin. Pa-shoutout naman po sa mga taga-Banot Gasan at sa pamilya ko dyan sa Sahul family. Maraming salamat po. Dri Uy Lee. Pa-shoutout po sa Malangis family, Kawit at General Trias, Cavite. Ang sarap magligo. Niknikwari po yun. Parang niknik. Iba yung niknik kabayan dahil yun ay sa tabi. Ang ano, ang butgo ay sa dagat. Ah, ba't saan ito pumarunay? Ah, sigawan daw nga natin eri. Dri, uy, pa-shoutout po sa Malangis family sa Kawit at General Trias. May huli po kayo? May huli po kayo? Wala. Ah, ay, hindi na imik. Oh, ayan. Ang ganda oh. Wow. Ayan. Ang ganda ng ano oh. Wow. Ang ganda oh. Salamat po. Lorena, pa-shoutout po sa Pampola family. Ay, ang ganda oh. Jobert Quinto, pa-shoutout po sa Barangay Marlangga. Stay safe po sa mga tao dyan. Shoutout po sa anak ko sa Buangan at sa Santa Cruz. Sabi ni, ay, Richard Sahul, parang ito yung kabatch ko. Ano? Kaklase ko ata. Ah, ba't nalobat na kita? Lobat, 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 lobat. Lobat.
Lobat, teka. Ba't na lobat? Oops. Yan, ang ganda ng ating ano, sunset. Kabayan pa shoutout naman, watching from Parañaque City, si Wills Peralta. Ang ganda naman dyan, kumusta po sa mga taga-Butilaw, sabi ni Edith Manzano. Ay, malapit na sa amin sa Bunganay. Malapit na. So, ngayon, nandun naman. Kanina nandun ako sa Caganhao. Ngayon, nandito na ako sa Balaring. Parang nahingal ka na, DJ Myong. Parang hindi naman po. LV Lusterio, magandang araw po sa inyo. Magandang gabi. Magandang gabi sa iyo, DJ Myong. Ingat ka. Baka makaapa ka ng tarum. <laughs> Pa-shoutout naman po sa Soldevilla family. Taga Bakhaw, Ilaya, Gasan po ako. Sabi ni Jomar Magpili. Watching from Taguig City, pa-shoutout naman po sa Kendosa family. Raymar Kendosa po ito. Okay. So, kita ay magpaalam na dahil sa bandaron, yung tapat-bahay nila Tita Rosette. By the way, kay Tita Rosette, ano, Priet. Tita Rosette, maraming salamat sa hinandamang pagkain sa amin ngayon. At nag-enjoy talaga kami. Rio Marquez, pa-shoutout naman sa Sharon Marquez from Taguig. Ano pa? Ang ganda naman ng sunset. Nagkakidlat-kidlat laang, oh. Ingat po DJ Myong, sabi ni Reggie Montiano, nandyan naman sa Denmark. Hi Richard. Hi mate. Kumusta? Ay, magkaklase kita nung daycare sa bayanan man din ako nga ni ano. MJ Marte, pa-shoutout naman sa family ko dyan sa Labog at saka sa Similia family. Maraming salamat. Hannah Gale. Hannah Gale, ano baga talaga ang pronunciation ng pangalan mo? Hannah Gaile o Hannah Gale? Ang tagal ko na, ang ganda ng view dyan. Pa-shoutout naman sa pamilya Mahaba at Lozano family. Maraming salamat, sabi ni Marieta Marasigan. Ena Weng Manalo, nanonood. Hi from Riyadh. Kabayan, pabati naman ako sa mga kapatid ko dyan sa Bunganay. Sa Lanot family, Ron Moncada. Pa-shoutout naman sa mga taga-Puyog, Boac Marinduque, sa family Monreal dyan. Watching from Kuwait, sabi ni Lian Diamante Monreal. Glenda Dairit Zelda, magandang Chris Lawrence Perlas. Kabayan, pabati naman kay Kuya Pio ng Marikina. Hi Kuya Pio. Freddy Morato sa Porna, pa-shoutout sa Nanay Lukring at Uto Reden sa Porna, sa Kabugaw Gasan, from Freddy sa Porna of Barandal, Calamba, Laguna. Hi kabayang Freddy. Si Tito Eli nanonood. Hi Tito Eli. Nasaan ka nga ni Tito Eli? Ay, nandun nila ako sa Balaring. Aparyanan ta sana dyan sa inyo. Kaya lamang ay gabi na. Baka ako'y makatungtong na ng ano, inagaong positive, ano, yung inagaong gintong ano, gintong positive. Ha? Ay, madilim na. DJ, batian naman ang Mangunat family, sabi ni Clarence Mangubat. Ah, Mangubat pala. Yang Jin Kim, kumusta ka bayan? Okay naman. Wala kitang nakita. Ay, ito, nagatabihan na. Saan kaya ari matabi? Dini sa may amin o dun sa may bandaron ako nanggaling na dun?
Tita, tito? Saan kasi na baroon? Ay, oh, nagatabi. Baka may huli. Teka daw at nagabi na. Watching from Ulong. Ay, lumayo. Ito. Nakatutok sa akin yung bangka. Saan kaya ito? Ay, lumayo. Magadate kita dini ay Cram Ferrer. Ay, adyo. Ay, makatulani ito. Dini daw magadate. Ay, abutin kayo ng ang tawag dito ay alas 8. Ang curfew ha. Huwag muna magadate pagkatapos na ng pahabol naman ako DJ Myong sa Motol family ng Kawit Boac Caganhao, Raymark Kendosa. Bakit ang lalayo ng kanilang ano? Kala ko'y malaot yung bangka. Uy! Elizalde Mangubat po from Japan, sabi ni Clarence. Okay, baka makasalubong mo yung gintong baka. Wala din yun, nasa kabila ang Mount Malindig naman ako. Sana nga ni makasalubong ko nang kita'y nayaman na ano, ang tagal ko nang naririnig niyang kwento ng kwentong baka. Nanonood. Ang ganda ng sunset, DJ. Sana sumabay na ang pagkawala ng virus. Keep safe po kayong lahat dyan sa Marinduque. Nanonood po ako mula sa Saudi Arabia, si Lani Villavicencio Frias. Ang ganda kabayan ng iyong sinabi. Gustong gusto ko yung sinabi mo na yan ha. Oo nga ni ano, sana ay kasabay ng lumubog o mawala ang COVID sa paglubog ng araw. Maganda yan. Magaling si kabayan ha. Magaling bigay ng pahayag. Ano, okay? Sino pa? Parang dami din ng ano, surot naman. Wala naman pipisikan din eh. Parang puno lang naman ng arumahan ang nandin eh. Masigagasan. Hi baby Jonah Candice Mirambil, miss mo na ang karagatan. Ingat dyan. At bless, God bless kina tatay, As at nanay tita. Love, love, love from Abu Dhabi. Si Shaika Mirambil. Si Will Sario Galika ay nanunood din. Kumusta ka ba yung ating signal? Parang mahina na dahil malayo na ako. Galing ako kanina sa Caganhao. Ngayon ay nandito na ako sa Balaring. So hindi ko alam, baka mahina pa rin ang signal natin dahil Ronnie Malakas Hisuli, paki-shoutout naman po sa mga kapatid ko sa family Hisuli at Malakas. Kapag masuot po kayo sa Talaw Cave, malapit po kami dyan from Cavite sa Imus. Uy, nagkakakidlat! Gani Fajardo, hi sa mga taga-barangay Caganhao sa Santa Cruz, Marinduque from Valenzuela City. Nanunood from Badbad, Bantay Buwak, Marinduque, Sinarfe Mantaliena. Clarence AJ Mangubat, Mangubat family dyan sa Bunganay. Okay, mag Katay, daw nga ni ay bigla na laang anuhin ay habulin niyang kidlat na yaan. Okay, ako po'y magpaalam na kabayan, magkakitaan. Nakikita niyo pa kaya ako? Hello, ang dilim ko na. Lalo akong hindi nakita yanong itim ko na nga ni. Ayun, no. So, dahil sa hindi na po ako nakikita, yehey! Nagpaitim na naman ako. Talaga pong iri ang kulay ko sa totoong buhay. Hindi po ninyo makikita. So, ibalik natin dito sa sunset. Magpaalam na, magkakitaan, magkarinigan po kita sa susunod naming live vlog. Nandun na po kita sa ating YouTube channel, youtube.com/MarinduqueNews. Diyan na po ang sunod namin na live vlog. Kaya po naman kayo ay mag-subscribe na para matulungan nyo rin po kami. At na, medyo nag-aaway na po ata yung mga higanti sa taas dahil nakulog na po ano. Nakulog na. Okay, maraming salamat kabayan. Sana ay matapos na itong virus na ito nang makauwi na kami dyan. Ingat po kayo dyan, Cristiano, Shai Kamirambil. God bless you all. Love, love. At stay safe, stay healthy, and always take care. See you in our YouTube channel, youtube.com/MarinduqueNews.